Hello mga kakampuan! Welcome back to my channel, Roy Molanda. Are you alright? Yes, alright! Today mga kakampuan, magluto tayo ng ating pang-almusal. Of course, ang aking luluto ng paborito kong talong! <laughs> O, di ba? Uunahin natin ay ilaga ko muna ito. O, di ba? Lagay ditech kasi mainit na. Kailangan turus-turukin muna para hindi siya maano, maganda ang kanyang pagka laga nito mamaya. O, di ba? O, ganun lang. And then, mayroon akong dalawang egg. Dalawang egg. Diba? Perfect. Yan ang aking pang-almusal. Scramble ko muna ito while I'm just waiting na malaga ito, mga kakampon. Talagang fresh na egg ito kasi bilog na bilog pa ang kanyang dilaw. O, antayin muna natin ito malaga yung aking, maluto yung aking talong. Ayan, malapit na maluto yung talong natin dahil mamaya gigisahin natin yan. Malambot na ang talong. O, kunin na natin at ilagay sa pinggan. O, diba? Perfect. Siyempre, tanggalin na natin itech. And then, ilagay natin yung ating kawali dahil maggisa na tayo ng talong.
Mainit na. Maglagay na tayo ng oil. Maglagay na tayo ng oil. Para perfect. Painitin lang natin yung oil. Mainit na mga kakampuan. Siyempre ilagay na natin yung bawang sibuyas. Ay. O, di ba? Perfect. Pagkatapos, lagay natin yung talong. O, di ba? Perfect. Tapos, ilagay natin ang egg. Nilagay na natin yung egg and then hahaluin lang natin. Diba? Perfect. Malapit na maluto.
Ayan na, luto na ang ating talong at saka itlog. Pwede na tayong kumain. Thank you for watching. Bye. Love you all.